Hello guys! Ito tayo ngayon, bibisitahin natin itong bagong panganak na baboy ng kapatid ko, Jessa Tiwado. Yan guys, tingnan nyo. Kanina lang ito guys, madaling araw. Sampu yung baby niya, baby biik. Sampung biik. Ayan, tingnan nyo.
Hmm, na, very good.
Ah, nagpapadidi na daw siya.
Good. Hmm. Na, kayo, sayang iyang titi. Tanan. Very good.
Sige. Ayan siya.
Asa na to?
Very good talaga. Very good ang anay natin, oh.
Asa man na imo oh?
Ang anay. Yung inahing baboy natin, very good kasi alam niya na dumidede na yung baby niya. Medyo ba?
Ayo. Mhm. Mhm. No.
No, no. Tingnan nyo guys. Yung isang iyan guys, oh. Kailangan mo pang, ang tawag dyan, alalayan. Hindi siya kabalong didi guys ba? Ah, diba?
Diyan guys.
Ah. Tingnan niyo isa, oh. Para siyang special. Hindi siya marunong dumidi. Kailangan mo pa talagang ano. Kailangan pa rin mo siyang alalayan guys ba? Kay hindi siya katultulasan didi.
Kasi guys, hindi siya marunong magtiti guys.
Ah, diba?
Hmm. Ikaw doon kay sa ilalim guys. Hmm, kuutin mo yan dyan guys. Kuot mo na guys.
Ayan lang ang proper na ano guys. Pagpapadidi ng bagong anak na mga biik. Kailangan mo siyang, pagkatapos niyan, kailangan mo siyang kunin kasi baka tatay yung nanay.
Mga daganan.
Tsaka maiipit, madadaganan o maaapakan sila guys. Kailangan mo siyang, diyan nila nilalagay. Incubator ang tawag dyan.
Incubator rep.
Incubate na walang ano, na walang ilaw.
Eh, eh.
Ah, tingnan nyo.
Sumbungiro.
Oh.
Sumbungira.
Yan, ang sip-sip na isang yan, oh.
Sumbungira.
Nagsusumbong kasi nga daw. <laughs>
Sumbungira yan masyado sa nasa ilalim. Magaling kamot kayo dyan, oh.
Ayan siya guys, so, diba? Ano siya guys.
Mm. Ang daming suso dyan sa ilalim, guys.
Oh, ganyan lang dito sa tawag dito, sa bukid. Walang magawa, mag-alaga lang ng baboy. Yan. Sobrang mahal na ng baboy ngayon guys.
May kamot din siya pa diha, oh. Hee.
Tingnan nyo guys, oh, diba? Yan.
May kamot siya. Okay. Oh, kiti ano na.
Yan siya.
Hindi na ka, guys, be. Hindi sa ka, oh. Hindi sa kada. Hindi ka sa piece, guys.
Ay, ang cute na isang yan guys, oh. Cute siya guys. Yan guys, oh, yung isa yan, oh. Hindi siya marunong dumidi guys. Para siyang, ano, special.
Special common.
Special child.
Eh, di lagi ka magsumbong.
<laughs> Ano siya, oh, tingnan niyo guys.
Sumbong dahil sa siyang mama do.
Oh. <laughs>
Lakaw na ka dito nga.
Ayo, nalaglag ang natak ng cellphone guys.
Guys, guys. Nakasuso na ba ang lahat? Mm.
Diba? Pag ganyan, pag nananahimik na sila guys, meaning, uh, nagpapalabas na ng gatas ang inahing baboy.
Dili ka guys, oh. Asa man ka na? Da ka ikaw. Ay, mm.
Yan. O, diba?
Eh.
Yan, susumbong na naman siya.
Wala na ba problema?
Or nagti-thank you yan siya guys. Nag-thank you. Sabi niya, ah, busog na ako.
Hindi. Sabi, wala ko gipatiti, kulang.
Ganun. <laughs>
Diri man guna siya, oh.
Hmm, yan pala.
Eh?
May kanya-kanya kasi silang ano, mm, position, yung tawag dyan. Yan, kung saan sila komportable na ano, dito, dyan sila.
Ito guys, pabihib-bihib lang siya guys, pero
Yan. Tingnan niyo yung isa. <laughs>
ay, kaning kamot mo ay.
Ayan sila guys, sampung biik. Diba? Mahal ng biik ngayon dito guys. Ayan. Uy, ilang kunwari guys, magtago sila. Eh, Eh.
Hmm? Guys, ang daming suso sa itaas, guys.
Oh, diba? Tingnan nyo guys. Oh. Oh, yan. Diba ganiha dito sa silong?
Hmm?
Dito ganiha sa silong.
Hmm. Nakatiti naman uban sa silong.
Diba ganiha dito sa silong? Bali na po siya karon, diba?
Ah.
Ah, grabe man ilong nakin guys. Kasi yung inhaler nakin wala dito eh.
Nakainom na daan siya ng lactating, guys.
Hmm.
Alas singko at saka alas onse.
Hmm. Kailangan talaga pakainin mo ng lactating yung inahin baboy mo kasi ano, para dumami yung gatas nila guys.
Alas onse na.
Ah, na, yan yata. Sa ulo ko. Ayan. May isang maliit na yan, oh.
Mm. Dito ka sa babaw. Mm.
Ayan.
Hindi ka, oh. Mm. Hindi ka, oh.
Ayan.
Aray mo, oh.
Mm.
Di pa mo ka, oh, uy. Lagi ka, oh. Mm.
Ayan, diba?
Hindi.
Ayan. Ang bait-bait ng inahing baboy, guys.
Okay, magsumbong na po na siya.
Bait-bait talaga. <laughs> Sabi niya, Mama, ayan.
Uy!
Kinuha nila yung sa akin, ganyan. Kasi may ano yan sila. May kanya-kanya sila ng ano.
Nagsumbong, sig sumbong. Maningkamot na lang ka diri, oh. Uy!
Mama.
Sumbungira kayo sa nang ikaw kay bibihib lang ka.
Tapos. Ay, bait naman, oh, di ba? Ang bait ng nanay nila, guys, oh. Di ba pag may, may, may inahing baboy na hindi mo mapasok, hindi mo mahawakan pag bagong panganak, kasi nangangagat. Ay, ito siya, guys.
So guys, ako'y magkagat sa kanya, guys.
Oh, diba? Laki, malaki masyado.
Dito ka, oh. Mm.
Oh, yung isa, oh.
Mm. Nga, oh.
Na, nagtae na siya.
Yan.
Yung ano guys, sa pag-aalaga ng baboy, pag gawin mo siyang inahin, uh, mula ano, bagong lutas hanggang eight months, pwede na yan pakastahan. Tapos, one year, may biik ka na.
Kasi ano, one hundred, one hundred fourteen days interval na magbubuntis yung ano, inahing baboy at bago siya manganak.
Okay. Kailangan magpabili na ako ng iron.
Hmm. O, tapos, pagdating ng ano, pagdating ng three days nito, kailangan mo siya injectan ng ano, iron. May reserve doon sa kabilang ano guys, bar barrio.
Kanto. Kanto.
Hello, baby pig!
Dili ka lang.
Ayan guys, parang busog na sila.
Uy, bahala mo eh. Kapoy alalay sa inyo eh.
Parang busog na sila guys. So, diba? Cute-cute nila.
Ay, hindi mo na. Ah, kabalo man di sila magkuha sa ilalom.
Hi!
Kabalo man di sila magkuha sa ilalom.
Hi, Mama Pig! Hello, Mama Pig! Ang cute-cute na mga baby mo, Mama Pig.
Kani ba, wa siya matandog oh.
Oh, diba? Eh, isa guys, hindi siya nag, ano, maalis dyan. Hindi gaya nito. Laagan kaayo guys. Sag-asa na mo adto. Na.
Bungera.
Ayan oh, kontento na siya.
Ito, kumain na ng ano.
Kahit sa ano, sa
Kumain na siya ng balas. Yung balazo.
kahit sa biik guys, may mga ano, may mga makikita mo talaga na may taong nakukontento. Tapos may tubig na ito guys.
Parang hindi ko pa nasaradan yung ano guys ba? Yung tubig natin guys ba?
Unsa? Naa na may tubig siguro. Ayan lang guys.
Hindi napasak yung ano niya guys. Yan na, tanggal na.
Ayan lang guys.
Tanggal na. Hindi na apa? Nga nga daw nga nga sa.
Ayan guys.
Ay, sa pangat.
Pinunta ka video guys. Ikaw di makita guys. Sa tandong.
Nailugi ng isa, uy.
Ayan siya.
Uy, di makaka... Isa unya na ka, kanang matulog, kanang matulog na sila.
Ayan lang guys. Update lang.
Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Salamat. Huwag kalimutang mag-like, share, at comment kung anong
Makaagbol. Makaagbol gud siya guys.
uh, kung may tatanong kayo guys, kung about sa pag-aalaga ng baboy, uh, magtanong na kayo guys, mag-comment kayo.
Tanungin niyo ako.
At maasahan nyo mag-comment, magre-reply ako sa inyo. Hanggang sa muli, maraming salamat. God bless us all. Bye-bye.